Ayan na, pauwi na. Pauwi na ang mga junakers. Agoy, ito na kon magkanda ko ko antong ada. Ang aking mga alaga. Hala. Shh! Hey, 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 hey! Wait lang, magkakanda ano kayo dyan? Wait lang, wait lang. Wait lang. Shh! Huwag kayo maghawak-hawak kayo, maganda hulog kayo dyan. Maureen. Zion, Zion. Huwag kang tatakbo, Zion. Kay magtumbling-tumbling kayo dyan. Sige, ano na, na-stroke na si ano. Si Yasho. Nauna si Maureen. Pangalawa si Daday, si Sion. Tapos si, ano, si Yasho. Tapos si Melody yung huli. Oh. Hoy, hoy, hoy! Shh! Dahan-dahan lang. Maureen. Hoy, hoy! Ay, Sion. Slowly, slowly. Pauwi na, pauwi. Pauwi na. Ito na naman yung aming tatahaking daan. Pauwi. Pauwi na ang mga kiddos. Ayan ang aking mga anak. Puryabiyag. Ang aking anak. Anak pa more. Wait lang, wait lang. Hoy, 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 hoy. Ay, magkanda hulog kayo dyan. Huwag kayong mag-ano, tulak-tulak ha.
Wala, naubutan na ako.
Hey, hey, hey. Huwag kayong mag-ano-ano. Ay, si Yasho. Magkanda tumbling-tumbling kayo dito na mga ano to. Ay, mga yaya talaga ako nito ng ano. Wala sa oras. Shh! Hey, hey, ayan na. Ma, paunahin mo nga siya, Daday. Paunahin mo nga yan si ano? Si Yasho. Sige, mauna ka, Yasho. Sige, mauna ka na, Yasho. Paunahin mo siya. Paunahin mo siya, Day. Day, paunahin mo yan si Yasho. O, sige, hayaan mo yan silang dalawa. Kay magugulo. Shh, shh. Sion. Quiet mo yung mouth mo. Nandito tayo sa ano, oh. May mga ano dito. May mga agta. Ta, okay ninam daw. Ano, Yasho? Bad yan, Yasho, ha? Ay, bad words yon. No, no yon. Kagagaling mo lang sa school.
Diyan, diyan.
Ay.
Oh, dito mo.
Agi daw, kita ini. Mga anak, panganak pa more. Panganak pa more kamo, ha? Anak pa more. Malagas kita ini kadali. <laughs> Tatanda ako nito ng ano. Mabilis. Charot. Ay, charot. Ayan pa ang daan, oh. Adto na. Nakatikangkang na usa. Harapitin na ito buho. Sige, kaya mo yan. Sige, ala, pinagpag ni Melody. Sige, kaya mo yan. Sige na, andoon na sila, oh. Sige, day. Kasama yan sa buhay. Oh, may ano, oh, malaking ariko, butas. Gintusok pa na akong liyog ini na kuan o kahoy. Sige.
Ay, ay, ay. Susta Jane. Ito na. An usa. Ay, nako. Wait nga lang, Mel. Nahihirapan naman na ako, Mel. Ang dami pa natin mga borloloy. Ano mga borloloy natin na to, oy. Tara. Nandun na, oh. Na, naliigan pa tayo dito sa ano na to. Kahoy-kahoy. Sige. Ala. Mala spider na. Ayun na ang aking mga alaga. Aking mga anakers. Sunod-sunod na anak. Ano na? Akin na. Tanggalin mo na? Ayaw mo? O sige. Huwag ka na mag-jump-jump na ganyan. O sige, doon na. Sumunod ka na sa kanila. Wait lang, wait lang. Ayusin nga natin. Kay baliktad naman pala. O, ganyan. O, ayan. Sige. Ay, ay, ay. Ito na, buyag. Ang akong mga anak. Adi pan usa. Ito na, ang akong mga anak. <laughs> Panganak pa kamo. <laughs> Panganak pa kamo, ha. Ay, nako. Panganak pa more. Nagbasa na yung aking damit sa pawis. Anak pa more, anak.
Let's go.
Ha? Andito na yung isa. Ihatid na namin yung isa. Shh! Huwag kang takbo ng takbo! Ay, nakahinga rin sa wakas. Yan yung inaano namin pa uwi. Oh, dito na, dito na. Dito, dali. Sarap ng hangin dito, oh. Bigla akong ano, biglang na-relax yung aking utak. Dito na. Andito na kami. Doon na, doon na, dali. Ano kinukuha mo dyan, Zion? Pauwi na kami.
Bye-bye!
Bye-bye, Zion. Bye-bye. An kuan daw niya, Wen. Pakluhan daw niya. Kay, oo, kay tiningnan yung mga kuko nila kanina. Bye-bye, Zion. Nga din na kami.
Mel, ano na? Ay, Wen! Ah, pasabi pala kay Hayo yung ano daw pala, kukuha si mama ng itlog daw uli. Dito, dito. Doon na yung ano. Ang init. Tapos na naman daw ang kalukuhan. Maano talaga tong bata na ito magsalita. Ayun na sila.
Ulo ko.
Hmm?
Ulo ko.